Ako si Tony, tubong Batangas, pero lumuwas sa may Maynila noong dekada 90 para makipagsapalaran. Nasa kalagitnaan ako ng 20 noong mga panahong yun. Namasukan ako bilang tagabantay sa isang lumang boarding house doon sa may Santa Mesa. Malapit ito sa may riles ng tren. Ang boarding house na ito ay may dalawang palapag. Gawa sa lumang kahoy ang ikalawang palapag at konkreto naman ang sa ibaba. Sobrang tanda nito, halata mong maraming kwento na ang nakaimbak sa mga pader nito. Alas 6 ng gabi ang simula ng shift ko at natatapos ito sa alas 6 ng umaga. Karaniwan, tahimik ang gabi. Ang mga nangungupahan ay karaniwang estudyante, manggagawa at ilang empleyado sa bangko. Pero isang gabi, dumating si Marites, isang buntis na bagong lipat. Mag-isa itong lumuwas ng Maynila mula sa Bicol para daw magtrabaho sa isang patahian doon sa may Baclaran. Tahimik si Marites, mapagkumbaba, at dahil buntis, medyo mahina ang katawan. Ilang linggo na siyang naninirahan pero tila palaging pagod at masama ang pakiramdam. Minsan, tuwing madaling araw, naririnig kong umuungol siya mula sa kanyang kwarto. Kala ko, nananaginip lamang o dahil sa dinadala niyang pagbubuntis. Ngunit habang tumatagal, may kakaibang nararamdaman ako bumabalot sa buong boarding house tuwing 10 oras ng gabi. Nagsimula ito sa mga tunog sa may bubong. Akala ko nung una, pusa lamang o daga. Pero kakaiba, parang may bigat na bumabagsak. Isang beses, bandang 2:00 ng madaling araw, narinig ko ang mga salitang KI'KIK, KI'KIK, KI'KIK. Dinig na dinig ko ito doon sa may labas. Akala ko nung una ay hangin lamang, pero paulit-ulit ito. Papalapit ng papalapit. Nang sinilip ko sa may bintana, wala naman akong nakita. Pero ramdam ko ang bigat ng kanyang presensya. Kinabukasan, lumapit sa akin ang isa sa mga boarder. Takot na takot sila at sinasabing may nakita silang dalawang mata. Mga matang pulang nakasilip mula sa may bubungan ng silid ng babaeng si Marites. At nang sinilip nila itong muli, bigla raw itong nawala na parang bula.
Sinabi ko na oobserbahan ko na lang muna at huwag nang takutin pa ang buntis na si Marites. Isang gabi, habang nagronda ako sa ikalawang palapag, nakarinig ako ng iyak mula sa loob ng kwarto ng babaeng si Marites. Nang kumatok ako, hindi siya sumasagot. Binuksan ko ang ilaw sa may hallway at doon ko nakita sa ilalim ng pinto ang anino ng tila hayop. Maliit, pero hindi ito pusa. Para siyang ibong may mahabang paa at tila humahaplos, kumukutkot doon sa may sahig. Nang araw na yun, dumalaw ang isang matandang babae. Ayon kay Marites, tiyahin niya daw ito mula noon sa Bicol. Sa totoo lamang, pagkakita ko pa lamang doon sa may babae, may kilabot na akong nararamdaman. Matulis ang kanyang mga mata na parang alam niyang may alam ako. Pinakain ko sila doon sa may baba at pinilit kong maging magalang. Pero habang nung sila ay kumakain, napansin kong hindi tumitigil ang tiyahin niya sa pagtitig kay Marites, lalo na sa may tiyan nito. Kinabukasan, nawala ng malay si Marites. Nagsusuka ito ng itim na likido na dahil dito, pinagtulungan namin siyang dalhin sa may ospital. At habang wala siya, naglinis ako dun sa may kwarto niya. At sa ilalim ng kanyang kama, may nakita akong lumang kahon. May laman itong tila sinabawang dahon at alikabok na parang abo. Mabilis ko itong itinapon at nung gabing iyon, muli ko narinig. Bumalik ang KI'KIK. Pero sa pagkakataong ito, mas malakas, tila may lumilipad sa ibabaw ng bubong. Noong lumabas ako, wala akong nakita. Pero may mga bakas ng kuko doon sa may yero. Bakas ng palad. Pagbalik ni Marites, humihingi siya ng tawad sa akin. Ikinuwento niya na doon sa kanilang baryo sa may Bicol, may matandang babae na sinasabing isang hilot, ngunit napag-alaman ng mga tao na isa pala itong aswang.
Nagtatangkang kunin ang kanyang sanggol sa sinapupunan kung kaya siya tumakas. At ang tiyahin niya ang dating alalay ng babaeng yon. Na dito ko naisip, ang KI'KIK ay maaaring isinugo lamang para sundan siya at hanapin si Marites. At ang mabigat dito, ang tunog na bumabalik gabi-gabi at ang mga matang nagmamasid. Lahat ay bahagi ng paghahanap sa kanya. Na di nagtagal, lumipat si Marites sa ibang lugar. Simula noon, hindi na bumalik ang kakaibang tunog. Pero nanatili sa akin ang kaba dahil minsan, sa mga madidilim na kanto ng Santa Mesa, naririnig ko pa rin sa malayo ang kakaibang tunog na KI'KIK, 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 KI'KIK. Ikalawang kwento, ang kwento ni Mang Rado. Ako si Dario. Sa tagal kong nagtatrabaho bilang utility staff sa isang lumang gusali sa may Maynila noong dekada 90, madalas ay wala akong ibang inaatupag kundi ang magwalis, maglinis at tumulong sa kung anong kayang itoka sa akin. Pero sa dami ng taon ko sa trabahong ito, may isang gabing hindi ko malilimutan. Hindi dahil sa ako mismo ang nakaranas, kundi dahil sa isang kwentong ipinabot sa akin ni Manong Rado, isa sa pinakamatagal ng janitor doon sa may lumang gusali. Gabi noong Huwebes, mag-aalas 9 na ng gabi. Kaming dalawa na lamang ni Mang Rado ang natitira sa loob ng gusali. Nagsasara na kami at nagkakandado ng mga silid. Habang papauwi na ako, niyaya niya ako na makapagkape ng saglit sa may likod ng gusali. Doon sa ilalim ng lumang bumbilya, may nakasandal na bangkong kahoy na tila ba saksi sa napakaraming usapan at karanasan ng pagod. Doon ko narinig ang kwento na hanggang sa ngayon ay dala ko pa rin sa aking isipan. Panimula pa ni Mang Rado habang humihigop ng mainit na kape. Wika niya, "Alam mo Dario, hindi lang dito sa Maynila ako nagtatrabaho. Bago pa ako nagpalipat-lipat ng kumpanya, nagtrabaho muna ako doon sa may probinsya. Doon sa may Capiz."
Napatingin ako agad. Kapis. Hindi maikakaila kapag sinasabing kapis, agad sumasagi sa isip ng marami ang mga kwento ng aswang, manananggal at kung ano-ano pang nilalang ng dilim. At tila nahuhulaan niya ang nasa aking isipan na napangiti ito bago nagwika. Oo, yan ang iniisip mo, pero hindi ito basta kwento ng aswang. Ito ay tungkol sa may tiktik o madalas tawagin na kikik. Di agad ako nakasagot. Akala ko ang tiktik ay parehas lamang ng kikik, pero bihira ko lamang itong marinig. Iniayos ko ang aking pag-upo at handang makinig. Nawika niya. Taong 1978, bata pa ako. Nagtatrabaho ako noon bilang tagalinis sa may munisipyo sa amin. Doon ako na-assign sa gabi. Takot ang karamihan pag sumasapit na ang dilim, lalo na't kulang ito sa ilaw, luma ang pasilidad, at isa pa, may mga naririnig na kakaiba. Sabi ng mga matatanda, huwag daw kami masyadong maingay pag alas 11 na. Huwag daw magbabanggit ng pangalan kung may naririnig ng mga sumusutsot at lalong huwag papansinin kung may mga kumakaluskos sa may bubong. Natanong ko naman, kaluskos? Tumango ito. Oo, yung parang mga kuko sa may yero, pero minsan parang pakpak. Ito ang kikik. Isang uri ng ibong itim, halos kasing laki ng pusa. May namumulang mata. Matalas ang pakiramdam sa mga buntis. Pero higit pa roon, para siyang mata ng aswang. Ito ang unang dumarating para magmatiyag, magmanman at makiramdam. Nanlalamig na ang batok ko habang nakikinig kay Mang Rado na pagpapatuloy pa nito. Wika niya. Noong gabing yon, mayroong buntis malapit sa may barangay hall. Asawa ng isang empleyado namin. Nagpasama lamang daw sa mister niya para magpatingin ng blood pressure sa barangay nurse bago sila umuwi. Pero biglang nag-brown out. Kaya kami nagtulungan maghanap ng kandila, flashlight, kahit anong pwedeng magsilbing liwanag. Maya-maya, narinig naming may tumatawag. Wika nito na parang pabulong. Tao po. Tao po.
Pero wala namang tao sa labas. At yung kasamahan ko na si Arnel, nilapitan niya ang pinto. Nang pagsilip niya sa may bintana, may anino siyang nakita. Hindi tao, hindi hayop, parang uwak na hugis bata. Hindi namin maintindihan. Pagkatapos nun, sabay-sabay naming narinig ang tinig nito. KI'KIK, KI'KIK, KI'KIK. Dito tumigil si Mang Rado ng saglit. Napatingin siya sa may kawalan para bang bumabalik sa kanya ang lahat ng mga alaala. At pagpapatuloy niya, parang nagyelo ang katawan namin. Yung buntis, nagsimulang magsuka, nanginginig. Ang mister niya naman halos magwala. Sinarado namin ang bintana, inikot ang kandila at nagtipon-tipon sa loob ng barangay hall. At doon namin naramdaman parang may kumakaluskos doon sa may bubong. Nang biglang may malakas na kumaluskos sa may likod, parang may bumagsak. At nang silipin ni Arnel, wala kahit anong hayop, pero merong naiwan na parang balahibo. Maitim, makintab, at parang may kakaiba. Natanong ko naman kay Mang Rado, ano ang ginawa niyo? Napabuntong hininga si Mang Rado at sinabi nito, umiiyak na ang buntis noon, kaya't yung isang matandang tanod, tinawag ang albularyo sa may kabilang baryo. Nang dumating ito, tinawanan lamang kami at sinabing, hindi naman kayo gagalawin ito at hindi kayo ang kanyang gusto. Tinitingnan lamang niya ang buntis, inaamoy. Na dito ay binigyan niya ng langis ang babae at habang pinapahiran niya ito, parang may maririnig kang nagwawala sa labas. Umiikot. Parang may naglalakad din sa may kisame, pero hindi mo makikita. At dahil ito sa ginagawa ng albularyong matanda. Napanganga ako. Hindi ko alam kung maniniwala ako o hindi, pero dama ko ang bigat ng hangin sa pagitan naming dalawa. Dagdag pa ni Mang Rado, kinabukasan, may nakita kaming mga bakas sa lupa doon sa may likod. Malalaking paa na parang paa ng ibon.
Pero ang nakapagtataka, dahil sa harapan ng bahay ng buntis, may tumilapon daw na parang munting bola at nang kanilang pulutin ay kinilabutan sila. Isa itong mata ng hindi malamang nilalang, sariwa pa at mayroong dugo. Na wika ng albularyo, ito daw ay banta ng pagkadismaya ng aswang. Na magmula nga noon, hindi na raw ito bumalik. Pero tanong ko kay Mang Rado, kung ganon, hindi mo na nakita ang sinasabing KI'KIK. Tumango siya at wika niya, hindi na. Pero minsan, tuwing gabi, kapag sobrang tahimik, naririnig ko pa rin ang tunog. KI'KIK, KI'KIK. Mabilis, minsan pabulong, pero palaging nakakapangilabot. Tumahimik kami ni Mang Rado. Tanging kaluskos ng mga dahon sa bakuran at malamlam na liwanag ng bombilya ang nakikisalo sa aming dalawa. Nahuling wika niya bago kami umalis. Dario, huwag mong palaging ipikit ang mga mata mo sa mga bagay na hindi mo maintindihan. Minsan, hindi ibig sabihin na wala kang nakikita ay walang nangyayari. Tandaan mo yan, Dario. Tandaan mo. Noong gabing yun, pagka-uwi ko, hindi na ako dumiretso agad sa higaan. Pinagmasdan ko muna ang bubungan. Pinakikinggan kung may mga alingawngaw sa paligid. Hindi ko alam kung tunay ngang mayroong KI'KIK dito sa ating mundo. Pero simula nun, alam ko may mga bagay na higit pa sa pangkaraniwang takot.